One.
Hanggang saan makakainin? Kalahati.
Hindi, kahit ganyan lang, oh.
Oh my God! Ito hanggang dito, pwede na.
Ayan. Ito.
Ikaw.
Kaya niyo yan! Tapos na kami.
Ah, sige, go. Go, lumayas ka dyan!
<laughs>
Kun, alis!
Hindi. Wait lang.
Anong ginagawa mo?
Lalagyan natin mata ko.
Kasi, pag linagay mo yung kamay mo, huwag mo ilalagay sa mata mo.
Nakalagay na yung buto kanina dito sa ganun. O, game. Cheers. One, two, three.
Oy, oy, tinitignan ko kayo ah. Tinitignan ko kayo.
Ikaw muna.
Ano, okay ka lang? <laughs> Umiiyak na. Umiiyak.
Umiiyak na po si Kondol.
Umiiyak na po. May sore eyes ang Silly Queen.
Ang silly queen.
Ang init. Yan kasi.
Uy, magkuhan ka sa tubig.
Running water, oo.
Iganon-ganon mo lang. Silly Queen.